Anthony Davis unang pumuntos para sa Lakers, pero medyo mahirap yon kasi tinamaan sa ulo. Hachimura palipad agad ng tres kahit sobrang dikit na ng bantay, pasok sa klase. Pakitang gilas agad si AD sa first quarter ng laro, sabay spin the wheel. Austin Reaves, ganda ng assist kay AD, bumanat tuloy ng slam dunk, gonna eat, gonna grow. Kung usapang dakdak sa ring ay di rin naman patatalo itong si Jaxson Hayes. Talagang gigil bumirada para sa Lakers. Taas kamay si Hachimura dahil libreng-libre ang person. Tira sana ng tres kaso dinipensahan agad kaya pumasok na lang sa loob ng kwarto. Gustong magchacha itong si Austin Reaves kaya naman sayaw pati yung bumabantay. Pagtapos ng sayawan ay di na kontento kaya tira ng malayo nang makadikit naman sila sa scoring, pasok na naman. Skylar Mays gumawa rin ng highlights para sa kanyang team. Kaliwa kanan na crossover para lituhin ang bantay at score na naman. Punta naman tayo sa team ng Warriors kung saan inunahan na ni Steph ang arangkada. Pangalawang tres para sa mga Warriors. Karamihang puntos ni Stephen Curry ay puro tres, pero ito ang kanyang mid-range kung saan muntik pa makakuha ng foul. Muntik pang maagawan ng Warriors, buti na lang to the rescue itong si Jackson Davis. Sa tulong ng mga pasa ni Klay Thompson at Stephen Curry ay sunod-sunod din ang ginawang highlights ni Jackson Davis. Kaya naman lalo tuloy ginanahan ng mga Warriors dahil dito ay buhay na buhay ang mga nanunood, kaya palakpak malakas. Step back sabay 3 points naman ang galawan ni Stephen Curry, sabay ngiti dahil may nabiktima na naman sa kanyang sayawan moment. Sobrang saya ng mga Warriors sa mga panahong ito dahil malaki ang kalamangan, lalo na bago matapos ang second quarter ay may buzzer beater moments na ginawa itong si Wiggins. Pagpasok nga ng second half ay lumaki na ang kalamangan ng mga Warriors, kaya pagtapos bumirada ni Stephen Curry ay pinaubaya na ng mga Warriors sa mga bench player ang mga pangyayari. Kulang ng player ang Lakers kaya sitting pretty na lang itong si Stephen Curry dahil wala nga sa laro si LeBron James. Kanya-kanyang showdown at gorilla dunk ang ginawa ng mga Warriors dahil malabo na ngang makahabol ang Lakers pagdating sa scoring at natapos nga ang laro ng GSW versus Lakers sa score na 110-128, panalo ang Warriors.